Hi guys! Kamusta kayo? Sa araw na ito, isang menu na naman ang ating lulutuin. Igisa na natin sabay ang ating ahos kag ang sibuyas. Kahit anong kulay ng sibuyas, pwede natin gamitin. At maglagay tayo ng konting butter. Gusto ko kasi mas malinamnam at mabango ang aking menu. Kung wala naman kayong butter, okay lang yan, guys. At igisa lang natin sila hanggang lumabas ang kanilang amoy at maging brownish ang kanilang kulay. Susunod, maglagay tayo ng giniling na karne. At haluin lang natin hanggang sa maghiwa-hiwalay sila at umiba ang kanyang kulay. Binabad ko na pala yan, guys, ang ating giniling. At susunod, ilagay natin ang ating kamatis. Isang malaking kamatis pala yan, guys, ang ginamit ko. At lagyan din natin ng paminta. Pwede nyo rin ilagay kung katapusan na ng inyong niluto. Pero sa akin, mga ganyan, nilalagay ko na siya, guys. Depende sa inyo kung saan nyo gusto. Haluin lang natin konti at takpan natin, guys, para madurog ang ating kamatis. At i-check na natin, nakita nyo, guys, medyo durog na ang ating kamatis. Ito na ang perfect para ilagay natin ang ating mga bell pepper. Bawat kulay ng bell pepper pala, guys, kalahati lang ang ginamit ko, kag gin-chop ko siya into small cubes. Nakita nyo ang pack na yan? Gusto ko siya gamitin, guys. Pwede nyo rin siya gamitan ng spaghetti sauce made in Philippines. Ayan kasi, guys, medyo naintriga ako sa pack na yan. Kaya gusto ko siya subukan kung masarap din ba ang lasa. At dahil Pilipino tayo, syempre gusgusan natin, guys, para naman masimot natin ang laman. At haluin lang natin hanggang sa maluto ang mga bell pepper natin. Half cook lang pagkaluto ko dyan, guys, ng bell pepper natin. Huwag natin i-overcook kasi pangit naman. At dahil hindi na bits ang aking panlasa, dinagdagan ko, guys, ng tomato paste. Siguro mga 2 tablespoon ang dinagdag ko dyan, guys, na tomato paste. At sige, haluin natin para matikman natin kung okay na or swak na talaga ang lasa niya. Dahil hindi pa talaga akong kontento, guys, dinagdagan ko talaga siya ng cheese para cheesy ang kanyang lasa. Tayong mga Pilipino, maparaan talaga pagdating sa panlasa. Susunod, ilagay na natin ang ating pasta. Dalawang pasta pala yan, guys, ang ginamit ko. Itong pasta na itong una na ito, leftover namin yan. At ito ang swirl na ito, niluto ko yan, dinagdag ko siya, guys. Sayang naman kasi, guys, pag itapon ko yung penne pasta na yan, kaya dinagdagan ko ng swirl pasta. O, di ba, ganyan tayo ka mga initiative ng mga Pilipinas sa kusina. At ito na, okay na yan siya, guys. Luto na yan siya. At the best talaga ang kanyang lasa. Dalawang opsyon ang pagpipilian natin, guys. Pwede mo siya i-serve na ganyan lang siya. Or pwede rin lagyan mo siya sa ibabaw ng cheese at ilagay mo sa oven. Depende sa inyo kung saan dyan ang inyong gusto. Dahil maarte itong kusinera nyo, syempre nagpa-cheese-cheese tayo, guys. At lagi nyo siya i-check, guys, no, kung mag-melt na yung cheese, okay na yan. And now, ipasok na natin sa oven. Thanks for watching. Bye!